Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March ten, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, mga bagong manonood natin dito sa YouTube channel, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Ayan, dito po tayo sa March, ayan. Ayan, three and ten sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, March ten, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus three is three, one plus zero is one, at two plus five is seven. Dito rin po sa bandang gitna, three plus one is four, at one plus seven is eight. At sa bandang baba, four plus eight is twelve. Ito po ang unang numero natin, meron tayong dose. At yung kapares po natin numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. three plus one plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po yung kapares natin numero, meron tayong onse. At meron meron po tayong kombinasyon dito. Ayan, pwede pwede natin po nabatayan yan. dose, onse or onse, dose. Ayan mga idol. Ayan, two digits din po sila, eleven at twelve. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. one plus one dito sa onse is two. At dito sa twelve, one plus two is three. Ayan, two at saka three, yan po ang ating isang sumada. Una natin natin sumada ang two, kukunin natin yung eleven, sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dito yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito sa three, kukunin muna natin yung twelve, sumada dose. one plus two is three. Pwede rin po itong thirty, sumada thirty, one, three plus zero is three. Pwede rin po yung twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three, at thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong March ten. Ayan, meron tayong two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, three, dose, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ganun pa rin po, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin yung mga numero natin dito. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-nine, twenty-nine and twelve. Ayan mga idol, twenty-nine, twelve. Then two, two and twenty-one, two, twenty-one at eleven at three. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong March ten. Meron tayong twenty-nine dose, two twenty-one at eleven tres. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga nakuha natin mga sample dito, pwedeng pwede rin po natin matayaan. Mga sample lang naman po yung mga yan, pero kung okay po sa inyo, nagustuhan po natin, pwedeng pwede po. At kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon, mga numero dito sa mga naka-encircle natin mga numero, pwedeng pwede po tayo makapili dyan. Kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March ten, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.